So andito po tayo ngayon upang masaksihan po natin ang pag-iisang dibdib ng ating one hundred two couples. Tunay nga po na maaasahan natin ang tapat at tuloy-tuloy na serbisyong publiko para sa Las Piñeros. Ito po ay alay sa inyo upang mapatatag at bigyang importansya ang kahalagahan ng pamilya. Simula po sa papeles, sa cake, sa dekorasyon, sa singsing, sa aras, sa pagkain, at lalo't higit sa napakagandang dekorasyon po na punong-puno ng bulaklak. At alam ko po, hindi po kayo uuwi ng walang regalo ang ating mahal na Mayor, Imelda T. Aguilar, at ang ating Vice Mayor.
The ultimate and the most important purpose, bakit tayo may kasalan bayan, kasi mahal tayo ng ating pong namumuno sa ating siyudad. Mahal nila ang inyong mga tahanan. Mahal niya ikaw uh, na iyong kakasal. Uh, hindi lang para sa inyo. The significant and the impact of this mass wedding is for the next generation. Kapag hindi mo naayos at hindi nila kayo natulungan maayos ang inyong buhay, hindi maaayos ang susunod na henerasyon. Mahal tayo ng ating gobyerno. Meron tayong gobyernong nararamdaman.